Mga kasuke, parating na po yung mga isda natin. Ayan mga kasuke, ha, antabay-antabay lang po. Tingnan natin kung marami po bang customer ngayong araw ng Sabado. At shout out po sa mga subscribers ko ha, at sa mga silent viewers. Ayan, at sa mga mamamalingki po sa araw ng ito. Marami pong isda at marami na rin taong namamalingki kanina pang umaga. Dahil maganda na rin ang panahon, kaya samahan ninyo ako mga kasuke kung marami ba kaming isdang darating. At sa mga katulad ko pong nagsisimula pa lang sa pagbablog, pakisuportahan nyo naman po ang aming mga YouTube channel. At shout out sa mga katulad kong labor ha, sa mga katulad kong nagtatrabaho sa palengke. Ano man po ang trabaho ninyo sa loob ng palengke, shout out po at isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ayan mga kasuke, antabay na lang po at darating na po yung isda namin.
One hour later!
Ayan na mga isda natin.
Dumating na mga kasuki yung hinihintay nating isda. Ayun, samahan po ninyo kami mga kasuki. Yun, nakuha ni Boss Raymond, oh, isang napakalaking alimango. Halos isang kilo na yan mga kasuki. Napakalaki. Yan, makikita nyo mga kasuki, eh, bali yung tropang kargador namin, tinulungan ko na po magbuhat dahil dumating yung isda namin mga kasuki alas nuwebe na ng umaga. Kaya tinulungan ko na po dahil medyo tanghali na. Marami kayang customer ngayon. Ang ganda ng alimango ni Bossing, oh. Napakataba siguro niya, no? Talagang di niya na binitawan mga kasuki. Shout out po sa mga namamalingki dito sa Imus, Cavite. Sa mga kasuki ko dyan ha. Kaway-kaway naman po. Yan, bali apat na timba po yung hinakot ko mga kasuki. At aayusin ko na rin yung mga paninda namin isda. Tara mga kasuki, samahan po ninyo ako sa aking pagtitinda, sa aming pagtitinda. Ngayon po ay araw ng Sabado. Tingnan natin kung maraming isda.
At kung maraming customer. Bali, ano mga kasuke? Bali sa labas kanina pang umaga marami ng customer. Ayun. Kayo mga kasuke, baka may gusto kayong isda na makita rito sa Imus Palengke. Paki-like na, uh, paki-comment na lang po at paki-like and subscribe na rin po ng aking munting YouTube channel. Sa mga katulad kong nagsisimula pa lang sa pagbablog, malaking bagay na po yun. Tara mga kasuke, samahan na po ninyo ako. Ayun mga kasuke, kung napapansin po ninyo, habang naglalabas po ako ng mga isda, Parami na po ng parami yung mga kasuki namin ha, yung mga customer namin. Sanay na sanay po sila mga kasuki kapag nag-iipon-ipon na rito sa pwesto. Dito na po yan sa amin nagtatakbuhan. Handa yan ng mga kasuk, yung mga suki namin maghintay kahit napakatagal. Dahil yung hinahabol nila dito mga kasuki, yung mga isda po namin laging bago. Kaya lang medyo tanghali na mga kasuki dumarating. Laging pasado alas otso na po. Pero sulit naman mga kasuki yung paghihintay nila lagi. Lahat naman sila nabibigyan at napipili nila yung gusto nilang isda na talaga makikita nilang sariwang sariwa. Kapag mamimili kayo ng isda mga kasuki, laging pipiliin nyo yung nakabaluktot, puting-puti yung katawan at madulas na madulas gawa nung laway nung isda. Tapos yung mata niya mga kasuki, maitim na maitim, hindi kulay puti. Or kung tawagin yung kulaba. Kaya yung mga kasuki namin talagang dito lagi naghihintay. Kaya shout out po sa mga kasuki ko ha, sa mga suki namin sa palengke. Tara mga kasuki, samahan na po ninyo kami dahil maya-maya maglilinis na ako ng isda. Napapansin ninyo, marami ng customer. Naghihintay lang at yung iba namimili na. Habang namimili pa sila mga kasuki, nilalabas ko muna yung mga isda para siguradong walang naiiwanang isda na ibang klase. Iba't ibang klase po kasi yung mga isda namin dito. Pero yung masarap pong isda, lagi kaming meron. Yung isdang bakuko at mamali mga kasuki. Talagang siguradong malaman at pang sabaw. Tara na mga kasuki, samahan po ninyo kami. Ayun mga kasuki, bali nailabas na namin lahat ng isda. Kaya maya-maya maglilinis na po ako mga kasuki. Ayan mga kasuki, oh, tanigi, napakalaki.
At lahat ng mga kasuki natin ay may mga isda na sa lagayan mga kasuki. Pasensya na po pala mga kasuki ha, dahil biglang naputol ang video ito sa parting ito. Sayang dahil hindi ko nakuhanan lahat ng video mga kasuki. Ayan o, ang dami namin ng customer. Ito pala yung mga kasuki, sinabi ko sa yung naputol. Dito ulit ako nakasilip sa camera ko. Nakita ko patay na yung camera mga kasuki. Kaya panibagong video to. Karugtong din to mga kasuki. Sayang dahil hindi lang natin nakuhanan yung mga unang customer natin. Pero ito, mga magkakalahating oras na to nakalipas mga kasuki. Kaya hindi ko na po nabidyohan yung mga unang suki natin. Nililinisan ko na po yung isdang kabayas. Medyo inuugoy-ugoy ko yung likod ko mga kasuki dahil medyo sumakit kayo ko. Ito naman ang isdang biya, hawak ni nanay yung nakakulay puti. Pero dito mga kasuki, kahit medyo tanghali na, marami pa rin po kaming customer. Saka itong araw na to mga kasuki ay napakarami naming dalang isda mga kasuki. Iba't ibang klaseng isda po. Mayroon din po kaming biya mga kasuki at tanigi at saka tilapia sa dagat. Kayo mga kasuki, mahilig po ba kayo sa tilapiyang dagat? O nakatry na po ba kayo? Subukan nyo dito sa amin mga kasuki mamili. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo kaninang isdang mamali mga kasuki. Bali, i-slice ko na po ito. Napakalaki nito mga kasuki, isdang mamali. Ayun mga kasuki ha, pasuyo naman po dyan sa mga followers ko ha. Pa-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel. At sa mga lagi pong namamalingke dyan ha, dito na lang po kayo sa amin mamalingke or mamili. At sa mga kasuki kong laging nag-aantabay, salamat po ng napakarami sa walang sawa ninyong suporta. Shout out po sa mga tropang palengke dyan ha. Ang gandang isda nito mga kasuki. Ito ay isdang mamali na malaki. Ayun mga kasuki, busy busy tayo.
Tara, samahan ninyo ako mga kasuki kung paano ko to gawing isdang to o kung paano ko linisan.
Ganito lang mga kasuki mag-slice, oh. Parang basic na basic lang, pero napakahirap. Tinatanggalan ko na po ng hasang at bituka yung isdang malaki. Ito po yung isdang mamali mga kasuki. Pa-comment naman po kung nalasahan nyo na po ba yung isdang mamali mga kasuki. Masarap to pang inihaw o kaya sinigang at penrito yung kanyang laman. Ayan, time check tayo rito mga kasuki. Nasa ten thirty na to mga kasuki ng umaga. Ayan, pero marami pa rin kaming customer mga kasuki. Pa isa-isa na nga lang. Hindi katulad ng kanina ay halos sabay-sabay mga kasuki. Ayun, pa isa-isa na lang po. Ayun, malapit na po ako matapos dito sa isdang mamali. Binalot ko na po at isisigang daw po pala yan ni ate mga kasuki. Ang dami pa naming isda mga kasuki kahit tanghali na. Hindi na po namin kasi masyadong naabutan yung karamihan ng tao. Pero karamihan sa suki namin, minsan tanghali na rin talaga dumarating mga kasuki. Kung napapansin po ninyo halos may darating na isa, may aalis na isa mga kasuki. Ang dami naming isda ngayon, no?
Kuya, ano po? Kuya? Daing ko, kuya? Kuya?